Ayan, tignan nyo. Ito, oh, yan. Yan, yan. Nagsilabasan, dalawa. Yan, kukunin na natin. Ganon. Dito tayo makachamba pag ganon. Na merong mga dalawa. Ayun, ito pa, oh. Oh, ito, oh. Ganyan ang mga salagubang. Ah, pag nakadapo, kunin natin. Yan. Dalawa-dalawa, doon tayo mak- So, yun. Mga friendship, andito tayo sa Karayan. <laughs> Hintay mo man nagalat ya, balabal. Ito padasan tenete, pay kargaan na eh. Oh, kan flashlight. So, to Jomer. Oh, dito ka kami. Hmm. Ni Arman, jay, madamati kita na, sapol nan. Oh, kita tayo, bareng ada. Kasano kita ti para tartarubok. Hmm. Ang daming tao roon. Doon, oh. Nakikita nyo ba sila? Ayun sila. Ayun. Doon sa kabila. Ang dami nila. Ayan, oh. Yan. Dadan? Ayan da. Nag nagsalab nagsilabasan na raw sila. Sige, kaber! <laughs> Dapa! <laughs> Siglat ah. Na-training da, na-training. Da nalaman? Nagibag kamutan? Ayan. Dito. Saan na yun? Dito lang kanina. Naka-training da. Kaya da taglisi. Yun. Hmm. Yun. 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 Oh. Ayun. Yun. Ayun, ayun. Yun. Yun oh. Nakakuha na ako. Oo, oh, oh. Uy, lumabas.
Yun, gabi na. Ito yung papaara ko, oh. Yan. Ganyan. <laughs> Pero wala namang dumadapo. Pakita ko sa inyo pag ano, yung mga nakasabit na. Yung mga nakadapo na pala. Dilim na. Madilim na. Tingnan, hanap tayo mga nakadapo. Nyo, paano sila nakadapo? Yun. Ayaw. Lumilipad, ayaw maakit yung ano. Lumilipad dito sa ano ko. Kunti lang yung lumabas. Mas marami yung tao. Ayun, ayan, tignan nyo. Ito, oh, yan. Yan, yan. Nagsilabasan, dalawa. Yan, kukunin na natin. Ganon. Dito tayo makachamba pag ganon. Na merong mga dalawa. Ayun, ito pa, oh. Oh, ito, oh. Ganyan ang mga salagubang. Ah, pag nakadapo. Kunin natin. Yan. Dalawa-dalawa, doon tayo mako. Coincidence lang. Ayun, oh, meron na naman, oh, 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 dalawa, oh. Ayan. Hindi nila nakita. Tayo ang nakakita. Yan.
Naalam di may kang may may kang di.
Tatanga na gadong akan.
Inala tay tatan.
<laughs> Baka basitin. So nga basit na nga rumuaran. Ado na alam ano?
Awan.
Ah, ito naman.
Basti. Eh, awan pa ba intinsa?
Hmm, basit pala kanya man eh.
<laughs>
<laughs> Baka rimuar dami nun. Baka tartara oding kasi jayon. Basit tinagruar ano nga kwa? Taman? Na?
Basit lang no? Baka ten pa lang.
Ay, ang makita.
Ten lang.
Na?
Ten.
Ten pieces?
Oh.
Ay.
Awan mo to. Awan mo tinumuar.
Basit, ada do tao, oh. <laughs>
Salbag.
Oh, da.
Hindi ko maatayo.
Jay, dalan.
Hindi tayo no. Hindi bu bukog kasyan.
Ayan, oh. Nagsuwian na, tapos na ang piyesta. <laughs> Tapos na ang piyesta, uwian na. Ano, nakawas. Yan.
Kami na nakaawit ang ate siya, iwanan.
Mm.
Mabisita.
Pangalan pala dilati ko na. Yan nilibos na di pizza dyan nga kwa, ni Diego.
Ah, sige. Medyo malayo-layo pa uwian. Alam, maraming salamat.